Dahil nga sa maaga at tulog pa naman ang baby Aji ay naisipan ko nga munang mamasyal sa farm. At gaya nga ng dati, dito pa rin tayo dadaan sa may Golden Gate Bridge saka dito sa may Amazon River.
Grabe.
Grabe, ang tagal ko na din talagang hindi nakapag-vlog dito. For sure matutuwa kayo dahil alam ko naman gustong gusto nyo nga yung mga ganitong content ko. Madami pa rin kasi yung mga taong pipiliin pa rin talaga yung mamuhay sa may probinsya. Yung tahimik, payapa, tapos malayo pa sa mga chismosa. Char lang, numamati ka. At dito nga wala ulit akong dala at bitbit na mga supot mga mare. Pero isa nga lang yung sure ako dito, yun ay yung kailangan ko munang balikan yung cellphone ko. Opo, dahil nga sa mga ganitong pagkakataon ay parang kasarap na na namang magpa-music. Dahil dyan, Apo Pinpindot, Music Maestro. Okay, tama na, baka makapiright pa. At dahil nga sa sinabi kong mamamasyal lang ako, hayan nga't sinalubong pa ako nitong mga aso. Malayo pa nga lang ako ay kitang-kita ko na nga dito si hipag ko. Kaya dito nga sa bandang to ako nagawi, hayan nga't napakembot pa ako. Paano ba naman kasi kasarap naman pagmasdan to mga tanim nilang patola at upo? Ganito kasi talaga ang buhay namin dito sa may probinsya. Kailangan mong magtanim para ikaw ay makakain at magkapera. Bukod kasi sa libre mo na nga makakain tong mga gulay na to, pwede mo din silang ibenta para ikaw nga ay magkapera. At heto na nga yung mga pananim nilang patola. Naglalagay nga tong hipag ko ng abono para nga daw sila ay lumago. Maya't maya nga ay iniwanan ko na siya dahil nga sabi ko ay apanak panpay biit iji nga to. At dito nga ay naabutan ko na naman itong mga manok tsaka itong mga pato. Bukod nga sa mga hayop na nandito, binisita ko nga rin pala yung baboy ko. Nagulat nga ako at malaki na pala siya, tapos itong isa naman ay tumanda na. Kaya ganito na nga lang din siguro at kumulubot na nga din yung balat niya. Pagkatapos ko nga bisitahin tong mga baboy, sinunod ko namang puntahan yung mga manok. At dito nga ay naisipan kong pakainin muna sila. Dito nga ay nagdadahan-dahan ako talaga dahil baka nga ako ay matuka. Grabe, ang dami nila, ang sarap nilang pagmasdan para akong kumakain ng unlimited tinola. Pagkatapos ko nga magpakain ng mga manok, heto nga't naabutan ko na naman si hipag ko, nagwawalis na naman siya. At dito nga nabanggit niya sa akin, marami na daw palang bunga yung sili nila. Kaya napasabi nga akong iiwan nga muna kita at sisilipin ko nga rin yung mga bunga. At habang ako'y naglalakad nga ay nakakita pa ako ng mga kwantong na mura. Mura ka kung nga gapo, tawan pa nga rod iti si itda. Kung napapaisip na kayo, ano na naman tong kwantong na tinatawag ko, ito nga po yung kulitis kung tawagin din ng iba. Opo, libreng-libre lang din talaga kasi ito dito sa probinsya at pupwede nyo rin talagang ulamin siya. Iso ang nagpagod-pagod takpitin ng paglama sida. Opo, nauulam talaga ito, mukha lang siyang damo pero masarap siyang isahog sa munggo. At sa mga pagkakataong ito nga naman ay pumasyal din ako sa farm ng ninong ko. Nakita ko kasi meron siyang sinisilip kaya nga na-curious naman ako. Kaya sabi niya sa akin, nung may kadtoy takitaem balasang ko. Ito nga daw pala yung mga uwang at freshwater shrimp din kung tawagin. At ni isa ay wala nga akong nakita dahil nga sa sobrang liliit pa daw nila. Tsaka karamihan ay nasa gitna daw sila dahil nandun nga daw yung mga pagkain nila. At pagkatapos ko nga bisitahin yung mga uwang ay bumalik na ako para naman tignan yung mga sili ni kuya ko. At grabe, ang dami nga, ang dami niyang damo. De joke, ang dami na nga niya talagang bunga. Ito nga yung mga siling masarap ipakbet, minsan masarap ding isahog sa pinapaitang baka. Di kuwan ko't iniyaban na kininong tanak nga rod ni manong ko. Hindi ko man lang daw ba na Mo yung gamot dahil nga nag-spray daw siya ng pangdamo sa mga to. Kaya maya't maya ay nag-aya na nga siyang umuwi at doon na nga lang daw kami manananghalian sa bahay. Heto nga tatlo na kaming umangkas sa motor niyang rangka-rangka. Tanghali na din kasi kaya para nga mas mabilis ang aming pag-uwi, kailangan sa motor ay sumakay na kami. Kakaiba at masaya talaga yung mga ganitong experience sa buhay. Yung masaya, payapa at wala kang ibang taong kaaway.
Yung kahit.
Kahit sinong tao naman ay pipiliin din yung ganitong klaseng buhay. Basta ngayon, ito lang muna ang aking masasabi. Piliin mong maging mabuti hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa mga taong nakararami. Ket gapu nga rod nakadanon kami dito'y nanumo a pagtaingan min. Nanganda kuya kon, mga anak mitin, mangan kamitin, mangan tayo aminin, alang arudon. Bayon!